Verzosa! Verzosa!
Kaya,
Oh, ito ha, partida. Sumisigaw ng Verzosa. Nabigyan to ng 1,000 sa kabila. Ano?
Sinabi na sa amin.
Ah, narinig mo rin yun, ay?
Anong magpatawag siya sa ano, sa...
Nagpatawag, so sumama si nanay.
Ah, sige, sige. Nay, nay, nay. Ano sabi? Ba't daw nangutang? Ba't daw nagbenta?
Para daw hindi magutom ang taong bayan.
Naniwala ka ba? Sige na, gusto ko malaman. Naniwala ka, Nay?
Hindi po.
Ah, okay. Pero, Nay, sa atin, sa atin lang. Magkano bigayan?
1,000.
1,000! 1,000!
1,000! 1,000! 1,000!
Sino? Ito, sa atin, sa atin lang, ha? Wala makakaalam. Sino pa nakatanggap ng 1,000 sa patawag nila? Wala! Ayaw pa! Ito si Nanay! <laughs> Oh!
Nagturo ka pa na, ah.
Tinuro niya yung kasama niya. Ito, kasama ko to. Aminado naman siya.
Okay lang
Alam niyo, Nay, Tay, ito real talk. Alam niyo ba saan galing yung perang pinamimigay nilang 1,000 tuwing patawag?
Taong bayan.
Sa pera niyo rin yun. Tama ka, Nay.
Yes.
Para kayong kinikisa sa sarili niyo.
Mantika.
Alam niyo pala eh. Nay, Tay, pasensya na kayo ha. Hindi ko kaya yun. Buti na lang pumunta kayo rito kahit walang 1,000. Meron bang bayad dito?